Reaksyon ni Kaye Abad sa viral video na may bodyguard siya sa grocery. Naging usap-usapan kamakailan ang viral na video ni Kaye Abad habang siya ay nag-grocery sa isang supermarket sa Cebu. Nakabase na si Kaye sa Cebu matapos siyang ikasal kay Paul Jake. Castillo. Sa TikTok noong Huwebes, September seven, twenty twenty-three, nag-upload ng dalawang video ang isang user na kuha habang si Kaye ay nagsha-shopping sa isang grocery store. Kasama sa video ang kanyang dalawang anak na sina Joaquin at Inigo, pati na rin ang kanilang dalawang yaya. Pansin ng mga netizens ang anim na bodyguards na nakasuot ng puting polo na nagbantay sa kanila. Ito ay nagdulot ng usapan sa social media ukol sa pagiging maingat sa seguridad ni Kaye. Naglabas ng pahayag si Kaye upang linawin ang issue sa isang Instagram story kung saan itinanggi niya ang pag-aakalang may marami siyang bodyguards. Ayon kay Kaye na laging mag-isa naman siya kapag nag-grocery o kaya kasama niya ang mga anak nila, ngunit walang bodyguards. Dagdag pa niya, mga chismosa kayo ng taon. Sa isang post sa TikTok, tinukso pa si Kaye ng kanyang asawa na si Paul Jake tungkol sa kanyang mga bodyguard. Sa eksena, makikita si Kaye na kumukuha ng pagkain mula sa catering table sa isang handaan at tila may mga kalalakihang naka-green long sleeves na nakatayo malapit sa kanya. Biniro siya ni Paul Jake na mga bodyguard mo at ang sagot ni Kaye, waiter lang yan. Sa isang panayam naman sa radyo sa Estrenta noong September ten, twenty twenty-three, ibinahagi ni Kaye ang kanyang reaksyon sa naging viral na video. Pinaliwanag niya na nagkaroon siya ng collaboration sa isang lokal na grocery store. Ang mga nasabing bodyguards ay ipinadala ng pamunuan upang maging kasama at bantayan si Kaye habang siya ay nagsha-shopping. Paliwanag ni Kaye na nakakaloka raw ito at inexplain niya na hindi niya alam na ito ay magiging viral hanggang sa pinadala sa kanya ng mga kaibigan ang mga litrato. Ang mga bodyguard sa video ay nagtatrabaho para sa supermarket. Kahit na sinabihan niya ang grocery store na hindi niya na kailangan ng mga bodyguard dahil ang mga taga Cebu ay sanay na naman sa kanya na nag-iikot-ikot lang sa mall mag-isa. Giit naman ni Kaye, walang araw siyang driver, bodyguard pa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!